I wonder why health benefits remain at the back burner of the country's healthcare agenda. Why can't we significantly increase our benefits kahit na bilyon-bilyong piso ang pera ng PhilHealth? Matagal na pong problema yung kakulangan ng benepisyo. Paulit-ulit nang dumadaing ang mga kababayan natin, pero bakit po di natin ito maibigay ng todo? Bakit tila tingi-tingi na serbisyo na lang at benepisyo ang naibibigay natin? Para saan pa po na chairperson ang DOH sa Benefits Committee na ang layunin ay suriin at magmungkahi ng pagpapalawak ng mga benepisyo na binibigay ng PhilHealth? Kung di naman mapapanatag ang mga Pilipino na may sasalo sa kanila kapag nagkasakit o may nagkasakit sa pamilya. Madam Chair, allow me to show a sample hospital bill ng isang pasyente na nag-undergo ng radio frequency ablation with 3D mapping. Ito po ay isang heart procedure as flash on the screen. 470,891 po inabot ito. Makikita po natin na 24,310 lang ang sagot ng PhilHealth. Less than 5% po yan ng total bill. Mas malaki pa ang senior citizen discount ng pasyente. Ano po ang paliwanag ng Benefits Committee dito? Ang mga deductions ay hindi na maramdaman ng taong bayan. Short of saying, lugi pa sila sa binabawas na contribution sa kanila buwan-buwan.
Res Mandy?
Madam Chair, maybe we can allow the chair of the Benefits Committee to address the query. I think it's more addressed to DOH po or to PhilHealth.
Yes, anyone, no? Benefits Committee, why is it 24,000 out of 470,000? Napakaliit, hindi na po nararamdaman.
As I'm the chair of the Benefits Committee now, I have replaced Albert to chair this just recently. And the radioablation is a new procedure. So I don't think the previous PhilHealth and the previous BENCOM has actually included it in the procedure. So as mentioned earlier by the officer of PhilHealth, the procedures are based on what are the high burden illnesses and also the impact on the catastrophic. But definitely, if there is a request to include this in the benefit package, we would be happy to get them from the physicians or the hospital that do the radiofrequency ablation. I think this is done in a few hospitals only.
Madam Chair, bakit po ganyan ang nangyayari, no? Isa lang po ito sa napakaraming sakit, no, na sinasabi, bago, matagal. Hindi po ito ganyan, Madam Chair. Timeline, Madam Chair, no? Yung pong pinapanawagan natin, no, matagal na, no? While we thank the PhilHealth na pinagbigyan tayo sa panawagan natin last year to increase all benefits across the board by 30%, sigurado po tayo na kulang-kulang po ito at hindi po mabilang na ang lumapit sa ating opisina na humihingi ng tulong dahil halos mamiso lang po ang naibabawas ng PhilHealth sa bill nila sa hospital. Napakatagal po, Madam Chair, ng galawan natin dito, no? Ito po, hindi pwede ito dahil oras-oras may namamatay dahil hindi makapagpagamot sa hospital, no? Madam Chair, gawin na po natin ito. Can we now ask from the DOH Secretary, as the chairman of the BENCOM and PhilHealth, to have another round of 30% increase in all benefit packages and include, matagal na po ito, Madam Chair, MRI, PET scan, CT scan, and all other diagnostic tests in the urgent care packages of PhilHealth without necessarily being confined in the hospital. Idagdag pa natin dito, Madam Chair, at ang iba't ibang klaseng sakit sa cancer na kung saan hindi po pwede ang installment na gamutan, ang bara sa puso, hindi pwedeng sabihin na isa lang ang operahan muna kapag apat ang bara. Pwera pa dito, Madam Chair, pag-usapan din natin ang productivity ng ating bansa. Paano po tataas ang productivity ng ating bansa kung meron tayong 42 million kababayans with undiagnosed eye problems at almost 500,000 na kababayan natin na ipinanganak na nearly blind taon-taon? Ilang taon na po ito, Madam Chair, na ipinapanawagan ng ating mga doktor na isama na po ito. As flash on the screen, Madam Chair, timeline po yan natin ng mga ginawa natin sa PhilHealth at DOH. Nakailang hearing na tayo dito, Madam Chair, sa panawagan natin ito na ang mahalagang scans na to at mga nabanggit kong sakit, hindi na po katanggap-tanggap na pagmimitingan na naman ng BENCOM ito at ididribble naman tayo, Madam Chair. Kung hindi ako nagkakamali, nakailang hearing na tayo dito, Madam Chair. Si Asec Domingo pa ang kausap natin dito bilang representative ng Secretary sa BENCOM. Matatapos na naman ba ang budget deliberation at maghihintay na naman tayo ng isang taon para pag-usapan at tugunan ito? Bakit po hindi natin ito magawa? Bakit pa natin ito pinatatagal?
Isipin po ninyo, bawat araw na lumilipas, may mga pasyenteng huli na nila nalalaman nasa malalang stage na pala ang kanilang cancer dahil hindi nila kayang bayaran ng scans na kailangan nila. May mga nauulilang pamilya dahil may magulang na hindi makapagpa-opera sa puso. May mga mamamatay nang hindi nakakakita ng doktor dahil pinili na maratay na lang sa bahay dahil takot na mabaon sa utang pag nag-hospital. Madam Chair, hindi na po ako papayag. Kailangan po bang dumating pa sa punto na i-defer po natin ang budget ng DOH o ng PhilHealth para pansinin at aksyonan na ito? Hindi na po ako papayag, Madam Chair, na maghintay. Baka huling budget hearing ko na po ito dito sa Kongreso. Pero kapag ako po ay sinuwerte, babantayan ko po ito doon sa Senado at aabangan. Madam Chair, may I now ask from the DOH and PhilHealth that before our plenary deliberation, itaas na po at i-increase itong mga binanggit kong mga scans, mga sakit, bago po ang ating plenary deliberation. Pag hindi po ito nangyari, Madam Chair, I will be left with no choice, Madam Chair, but to move to defer the budget allocation of the DOH for the year 2025 at the proper time during our plenary deliberation. Napakasimple lang po nito, Madam Chair. Kung kinakailangan pong mag-overtime ang BENCOM para dito, kung kinakailangan po na mag-host po ang House o tayo ng meeting room para magawa po ito, gawin na natin po ito, Madam Chair. Dahil habang nag-uusap po tayo, may mga namamatay dahil walang perang pampagamot sa ospital. Madam Chair, last po, may sobra-sobrang pondo ang PhilHealth. Ang daming kulang na serbisyo na kailangan-kailangan ng mga Pilipino. Ang dami pang sakit na kailangang taasan ng coverage at hindi maramdaman ang sinasagot ng PhilHealth. Nitong mga nakaraang linggo, anong pinag-uusapan natin? Ilipat ang sobrang pondo ng PhilHealth sa ibang programa. Ipagpalagay na po natin, ibigay natin yung 89 billion. Mayroon pa pong mahigit.
Senator, please wrap up.
Yes, mayroon pa pong mahigit 500 bilyong piso pang natitira. Bakit po hindi na natin ito gamitin ngayon para ipalawakin ang serbisyo? Bakit hindi ibigay ang dapat ibigay at kung may sobra pa, gamitin sa pagpapababa ng contribution? Manhid na ba tayo? Manhid na ba tayo? Dapat may panggastos po kapag nagkasakit. Ako na po ang nakikiusap, Madam Chair. Ako na po ang nagmamakaawa para sa ating mga kababayang nangangamba at natatakot na Lalong malugmok sa kahirapan kapag nagkasakit. Madam Chair, habang andito tayo ngayon at pinagtatalunan kung ano ang gagawin sa mahigit na 600 bilyong piso pera ng PhilHealth, ibigay na po natin ito dahil meron pong namamatay, meron pong hindi nakakapunta sa hospital. Sa mga kasamahan ko po dito sa pamahalaan, nakikiusap po ako. Maawa na po tayo sa kapwa natin Pilipino. Huwag po tayo maging manhid. Bawasan natin ang kanilang pangamba sa pagkakasakit, dekalidad, patas at mapagmalasakit na serbisyong kalusugan. Gawin na natin ito, Madam Chair. Naiiyak po ako sa tuwing maaalala ko yung sitwasyon ng ating mga kababayan na akin pong nakikita sa ating mga hospital, sa tuwing maaalala ko ang ating mga kababayan na pinipili na lang nakaratay sa kanilang bahay at nagiintay na lang ng oras dahil walang pangbayad sa hospital.